Assalamualaikum! Kumusta po ang lahat? Uh, ako po ay nagluto ulit ng aming dinner na adobong uh, liver, adobong atay. So ito yung mga ingredients ko: sibuyas, bawang, patatas, liver, nalinis na, mm, soy sauce, suka, paminta, and yung date syrup. So nag-start na tayo. Yan na po, naglagay na po ako ng oil. Pero una, pinito ko muna yung uh, patatas para hindi po siya mamaya, um, kasi ang patatas din kasi nakakapagpalapot ng sabaw. So, niluluto ko muna, piniprito ko muna siya bago ko, ko ilagay. So, ayan na po, tinanggal ko na po siya. Hindi ko kasi kayang tanggalin lahat kaya kasi hawak ng isa kong kamay yung camera. So, ayan, nagisa na tayo ng bawang. May natira pang isa, hindi ko nakita. So, parang nasunog na yun. So, ayan, sibuyas na. Actually, naglalagay din ako ng luya, kaso lang wala akong luya that time. Tinamad na akong bumaba dahil mahaba-haba pa ang pila kapag sa elevator. So, ayan na, nilagay ko na yung liver. I forgot, naglagay din pala ako ng turmeric nung naigisa ko na yung sibuyas kaya yung bawang. Kasi yung turmeric nakakatulong din na mawala ang lansa ng liver. Di ba ang liver is malansa? So, ayan, ginisa-gisa ko ng mabuti, tinakpan ko muna habang inaantay na maluto. So, ayan na nga, yung, yung ganyan na siya, nag-brown na siya. Tsaka ko naman siya nilagyan ng toyo na. Yun. May, may toyo na yan, dinagdagan ko lang siya. So, ayan na, may konting sabaw-sabaw na siya habang naluluto. Tapos, nilagyan ko siya ng um, water, no, ay patatas. Nilagay ko muna yung patatas. And then, kasi matigas pa yung patatas dyan. Then, water na para pampalambot ng patatas. Ayan. Sarap ng pagkaluto ko niyan, promise. I-try nyo rin. So, ayan, tinakpan ko muna habang inaantay na maluto. Nung pagkakulo, nilagyan ko na siya ng paminta. Para yung lasa ng paminta, ay oo, ma-absorb ng ano, ng mga, ng uh, liver. Ayan, nilagyan ko siya ng date crown. Yung date syrup. Tapos, instead na date syrup, ay na sugar, brown sugar, date syrup na lang kasi mas healthy siya. Yon, nilagyan ko na rin siya ng suka, tapos magic sarap. Ayan, konti na lang yung sabaw niya. Lalagyan ko pa yan kasi, ano, matigas pa yung patatas. Nilagyan ko pa siya ng konting tubig. So, ayan na, antay-antayin lang natin.
Uh, takpan muna natin para maluto muna yung patatas. So, yung patatas hindi siya nakakapagpalawot. Meron lang siguro konti. So, nilagyan ko na siya ng dahon ng laurel para pampabango. Ayan. So, uh, yung, yung taste niya is tamang-tama naman na. Sakto naman yung mga nilagay ko. May isang itlog kasi parang two days na yung itlog doon dito sa loob ng kwarto namin. Boiled egg. So, sabi ko, ilagay ko na nga para makain na. So, nilagay ko. Ganyan ang gustong-gusto kong luto ng adobo. Yung medyo dry siya na may pagkamante-manteka siya. Yung man so, ang gamit ko pong oil dyan is uh, sunflower para mas healthy. So, ayan lamang po. Maraming maraming salamat po. With matching Chinese rice na pinainit ko lang with the fried salmon. Yun lamang po. Bukas ulit. Bye. Khuda Hafiz.